Hello guys, good morning and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay Wednesday. Ano ba date ngayon? July 3. So, kakaligo ko lang guys. Late ako na nagbukas. Mga 8, ano na, 8:15. Kasi yun nga, naligo pa <laughs> ang tindera. Kasi ayoko yung, ano guys, pag minsan kasi hindi ako nakakaligo, yung babad na yung mata ko sa mga cellphone ba. Minsan kasi nanonood ako yung mga Chinese. <laughs> Mga Chinese na movie-movie. Ayun, di ba tawag doon, o teleserye pa sa kanila yun. Ayun. Kaya dapat maga pa lang, ligo na. Sobrang init din talaga. So ayan, maglinis tayo ng tindahan guys. Kasi para pumasok ang swerte. Ayan. Pagpag muna tayo. Yung ano natin, hindi ko pa pala natanggal. Mamaya ako tatanggalin guys pag nakapagpagpag na kasi yung alikabok ng bigas. Yan. Guys, tips lang sa mga baguhan ano. Kasi nung baguhan din ako, di ko rin naman alam, eh, yung mga may customer tayo na naninigarilyo, ayaw nila yung menthol. Menthol kasi is yung green na Fortune, di ba? Menthol siya. May ano bang mga menthol? Yung Mighty Green. Yun, mga menthol sila. Ayaw nila na nakahalo doon sa lagayan natin ng ibang sigarilyo. Like, itong ating mga Marlboro Light, Marlboro Red, Winsboro Light. Ayaw nila nakahalo guys kasi yung amoy nung menthol, Dumidikit doon. Kaya pag meron kayong mga menthol na sigarilyo, separate nyo na lang. Kasi magrereklamo talaga yung ating customer. So sabi ko, ay, hindi ko kasi alam. So yung o, di, ganun ang ginawa ko. Separate ko na. Strict sila. <laughs> Anyway. So mamaya guys, mag-ano din tayo sa labas. Walis-walis. Mas parang alikabok. Yan. Pag sa labas guys, ganito, oh, grabe ka, alikabok. Yan oh. Oh, yung alikabok talaga, oh. Kapal. Kaya umaga dapat walis. Pag minsan naman, pag may mga langgam, yan, binabanlawan ng tubig na may Zonrox tsaka sabon. Yan. Lagyan natin yung camera dito.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
<sighs> Yan, balik na tayo guys. Napakainit dito sa labas. Yung bukid namin, oh, sa harap. Yan, oh. Sinabugan na ng palay, ang bilis. Meron na agad siyang, yan, oh, tumubo na. Green na green na agad. Diba, ang ganda-ganda. So, ang ganda-ganda ng harap ng aming tindahan. Walang mga bahay. Pero may bumibili. <laughs> Wait lang. Pasok tayo guys. Kainit. Ay. Magwawalis naman tayo dito guys sa loob. Ano? Kasi yung side natin ay napakadumi.
Yan. Mapaglinis din. Tapos na guys. Makainit. So, sa tindahan talaga guys, kailangan masipag ka. Masipag ka maglinis, masipag ka mag-arrange, masipag ka mag-display, masipag ka mag-price. Lahat ng kasipagan dapat meron ka. Tsaka doon lang ako <laughs> sa pagising ng maaga guys kasi yun nga, ako lang mag-isa dito. Minsan alas 8, alas 9, nagsasara akong tindahan sa gabi. Tapos, kaya nga ang ano ko na, yung bangon ko na sa umaga, alas 8 kasi bumabawi talaga akong tulog. Aanhin naman natin yung, di ba? <laughs> Kung pagod ka naman at di tama yung tulog mo, di ba? Magkakasakit ka din naman. So, ayan. Baby, bakit? Ang alaga kong mataba. Lalabas na naman yan. Lalabas ka ba? Lalabas ka. Dali, lalabas daw siya. Oh, dali, oh. Oh, dali. Gala. Yan, dapat talaga masipag. Masipag ka sa lahat ng bagay para mabilis ang iyong pag-asenso sa buhay. Ay, napakainit. Aga-aga pa guys, no? Pero mainit. Aga pa ba? Alas 8. <laughs> Mga ganitong oras guys, sobrang init na talaga, no? Kahit mga alas 7, mainit na. So, ayan. Ay! Guys, okay pa naman yung ating mga stocks. Madami pa naman tayong stocks. So, minsan talaga matumal. Minsan ang malakas sa atin ay gcash. Kaya bawi talaga sa gcash. Minsan talaga yung mga tindahan na binubuhay sa gcash, di ba? Madaming ganun. <laughs> Malakas sa gcash. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.